Ayan po sila. Oh. Kini-clearing nila yung daanan para makadaan yung truck. Ito po yung bomb truck. Shout out po. Ayan po si Parilo ni Chef Luningning. Nakatayo. Oh, ayan siya. Oh, ayan, yan, yan siya. Ayan po si Luningning. At si Pare Patrick. Oh, gangisi. Daw halo nga busog. Ayan po mga tao dito. Abang-abangan lang po tayo. Abang-abangan po tayo sa aming kaganapan po dito. Right. Ayan po si Chocolate. Ang veterano sa mga iring, kuring. Si Chocolate. Ayan po si Roca Bibs. Shout out kay Roca Bibs. Ayan po, oh, ayan po si Chocolate, yung commander ng kuring. Ayan po, yan.
<laughs>
Yan ang mga
Assistant.
kuha ng kuring. Ito si Roca Bibs. Yan po si yung driver, si Tagudong. Ayan po sila. Ayan na, abante na. Ayan po, oh, abante na.
Eh, abante pa! Abante pa! Layo kayo na, oh. Layo kayo na, oh. Kaya ba?
Daghan pa kay
Kaya, kaya.
daghan pa kay exhibition.
Sila sulong mga tao. Pansak ni mo ulo diya. Tuyok ni. Hmm.
Oo, pwede naman na. Ano man, ilubot man.
Ay, hawa na to ginawa.
Ayaw na ipalubot. Dito na paslak ang... Mm.
Dili pa, ko operate anak.
Na wala man diskarte ni nga driver ni.
Hasul-hasulon sa mga tao. Oo, kalayo pa na oh. Mm-hmm. Wala na ka rin, operator.
Ano na na dia? Wala tao makina dagat time?
Kagaan na
Awan si Kuan dia, Kambid. Wala na dia.
Gasyon to.
Isa na pulit, isa may mga tao makina dia.
Kagaan na ng alsa no? Al alsa gali ko katong kanang kuan sa dump truck katong sa kuan niya, entero. Karga diri oh. Unay.
Yan po, abangan lang po natin. Ayun na, umangat. Abang-abang lang po tayo mga Kajul T V dyan. Sana may kayo magsawa manood sa aking mga videos.
Kana lang kagaan na makina.
Ayan po si Roca Babes. Ayan po dito yung mga scrap. Ayan po, may taong umihi doon. Ayan po yun. Ayun na. Umikot na. Ayan na, ayan na, ayaw na, kaulaw. Wala pa tao nga mo sayaw, sayaw sa manubo.
Nadi kay daog.
Asus kagaan. Wala ka ni ligid oh.
Ayan na, inangat na yung makina. Oh, asa mo na ibutang? Binalik.
Kaan ra kay dako sa unay ilahang kay tingog ba. Asa man na?
Ah,
Lo, lo. Dia man butang. Kaigo ba na dia?
ah, butang diya, abante niya. Abante niya truck.
Eh, bakin na siya.
Diri ano? Dito?
Ayan po, umakyat na po sila.
Dalam, dalam.
Yeah.
Okay, para gamay.
Yeah.
Oh, para, para.
Po, inangat naman balik. Ayan po si Pare Patrick, gatago. Ano kita, natago ka na pre? Ayan na, umabante na. Ayan na po, ayan na. Ano pre, ba mo na bangil mo pre? Kailangan oxygen ni bangil oh. Ayan na po. Oh, bit-bit na oh, pang bangil. Ayan po yung lapad po dito. Lagyan namin dyan yung ano, makina. Sa taas yung makina. Ayan si Migo. Po. Ang makina. <coughs> Inikot sa kabila. Asa gibutang? Pikas? Ay po si Alan. Yan, Alan. Shout out ni Alan. Ayan po yung makina. Yung mga tao. Ayan po si Pare Patrick. Ano masabi mo pare? Na lalagay na yung makina dyan.
Okay, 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 okay.
Okay, okay, okay. Okay daw, okay. Okay, okay. Hinulog lang.
<laughs>
Tapos, abang-abang lang tayo mamaya kung ano ang iba pang gagawin namin.
Nagpahiga.
Wala man lagi gabi irok. Ayan, Ri Roca, wala man.
Ah, ako lang ikwan. Nak. Kanday ka, Jeff. Ah, atong akong ikwan balik.
Hmm. Yan po. Inahanap
Pero doon mo
Kay Kaloy
nila yung
makikita
nakalimot ko.
inahanap nila yung
ang sikat, mga sikat, Jeff, doon mo makikita kay ah uh, Joel uh, oh,
Joel, Joel T V Sirwan di ay.
oo, Joel T V Surban.
Joel T V Sirwan, doon mo makita ang mga sikat.
Paki-subscribe yung YouTube.
Ang T V hindi ko na banggit. Ang Joel Sirwan lang.
Uh, yun lang, ang T V.
Ano ka itong isa man?
Hindi yung makita kung pa sa wala ang T V.
Sirwan
Hindi ang isa ba sa T V di ay.
T V.
Ay yung Joel,
Bakit T V?
Dapat may T V.
Joel Sirwan, nabanggit ko pero ang T V wala ko nabanggit.
Kwartahan kayo dia. Ang mga assign dia, oh, kwartahan ba?
Ha?
Kwartahan kayo mga assign dia.
Nga naman.
Mga bakal to alang dito daw. Igo lang ipanghulo.
Ah.
May sikyo dia, oh. Sa kilo kader.
Si man ang asanda si si tigulang mga si Wadya.
Oh, na di oh, mga bakal pa ito na eh.
Wadya, ano to si Wadya?
Ay, Ini kadugtong.
Gano man eh.
Vlog tayo.
Pwede na, kwarta na sila diya. Layo pa ang tao na yun.
Ay, tide man di ay ninyo.
Ihulog lang nimo dito. Naro sila dun. Sige lang nagkwarta diya ba.
Ayan po, abang-abangan ni
High tide.
Ay, tide oh.
kaya tapos na namin na lagay yung makina doon.
Ito mga scrap mga bago. Ano dito may labay, na naman pwede labayan diri.
Mamaya update lang natin kung ano pang gagawin namin.
Nas daplin gyud oh. Daplin sa ano gyud oh.
Birthday, birthday ni Kuya Kaloy. Birthday.
Mga ka-Jewel T V, yan po si Jonathan Servano, gumawa ng Pangulong. Yung, oh,
Transducer.
Oh. Ito yung transducer niya. Ito. <laughs>
yung project niya, ihat, gihatag niya kay Kapbubong.
Oh. Sir Pipi ni?
Ano po yung ginawa ni Tantan, no, na
D I Y barko.
sonar bot.
Daghan pa kay kulang di. Suga, ah.
Kung sino ang may gusto magpagawa, comment lang dito sa mga video.
Da. Comment lang sa comment section.
Comment lang sa comment section. Right?
<laughs>
Naggawa nito. Ayan siya. Ito na.
Yun yun. Bugat diya. Bawasan lagi ako kuan lagi.
Lutaw gid siya, oh, no?
Ha? Bawasan ako na iyang balansero, ah, basta kay hangad lagi. <laughs>
Tagilid pa gamay.
Ha?
Tagilid gamay.
Ilang ma karga na krudo na.
Krudo na may kulang na.
Oh.
Krudo tubig.
<laughs>
Makarga na krudo tubig.
Wala na, barko na yun na.
Oh, yun ay baka na yung ganto na maglibot.